Hello mga ka-foodie! For today's video, magluluto tayo ng ating ginataang pakbet. <laughs> Ito, para maiba naman guys, hindi puro gisa ang ating niluluto sa ating gulay. Ayan, meron tayo ditong kalabasa, sitaw, okra, at talong, at yung ating hipon, gata, at yung ating bawang sibuyas, luya. Ayan guys, so ang aking ginamit ditong gata ay yung nasa in can. Yan, nasa in can siya kasi wala tayong fresh. Ayan, malayo man ang palengke dito sa amin. Ayan guys, so nilagay ko na ang ating gata sa kawali. Ayan, hindi ko na siya ginisa kasi yung iba kasi ginigisa. So sa akin kasi Bicol style, hindi namin yan ginigisa guys. Diretso na. Ewan ko lang sa ibang mga Bicolano. Ayan, pero ako diretso na yan. Ayan guys. So nilagay ko na ang bawang, sibuyas, luya. Ayan, at pakukuluan lang natin yan guys. Ayan, hintayin lang natin ito kumulo. At pag kumulo na, ilalagay na natin yung ating paminta. Ayan, at yung hipon dyan guys, ilalagay na rin natin. Nilagyan ko rin ito ng konting asin para meron na siyang lasa ang ating ginataan or yung ating gata. Ayan, so kailangan lang natin ng imikos-mikos yan. Ganyan lang guys, hanggang sa kumulo siya. At ito pala guys, nilagyan ko rin ito ng tanglad para mabango ang ating gulay. Ayan, so karamihan guys, hindi naglalagay ng, ewan ko lang sa iba guys, kasi pero ako kasi, gusto ko yung may amoy siya na tanglad ang ating gulay. Ayan. Kasi mabango naman talaga yung tanglad, diba? Kahit sa manok, kahit sa ang luto. Ayan. Pwede rin naman siya sa tinola, ganyan. So, nilagay ko na ang ating hipon at yung kalabasa. Ayan, yung kalabasa ko is yung talagang orange na orange ang kulay. Ayan, gusto ko kasi ganyan kasi parang malumok siya ba? Ganyan, malumok ko sa Bicol ang ating kalabasa. Ayan, masapog, ganon, masapog. Masapog siya. And then, yan, tatakpan lang natin yan guys. Maya-maya. Ayan, tinakpan ko na rin para maluto na siya. Maluto ng ating kalabasa at pag medyo malambot-lambot na, ilalagay naman natin yung ating okra. Ayan, so okra at yung siling berde, pinaghalo ko na dyan guys. At yung ating sitaw, na ganyan lang ang aking pagputol-putol dyan sa ating sitaw. Ayan, yung tama lang na putol. At saka natin yan, mikos-mikos, ayan, paghalo-haluin.
At mamaya guys, lagyan na rin natin ang talong. Yan, para sama-sama na sila. Ayan, ito na, ilalagay na natin yung ating talong. Yan, hiniwa ko lang siya ng ganyan kalalaki. Yung ating talong na paborito na talong. <laughs> Ayan, char. Ayan guys, so mikos lang natin yan ng bahagya lang para hindi madurog ang ating mga iba pang gulay. Ayan na guys. So, kung ayaw nyo ng ano guys, talong, okay lang na wag nyo nang lagyan. Kasi meron kasing ayaw ng talong. Ayaw, hindi kumakain ng talong. Meron ganun eh. Saka yung okra, di ba? Ayan. Pero ako, para merong iba't ibang gulay, so nilalagyan ko talaga yan ng talong. Ayan. At nilagay ko na rin yung natitira nating gata kasi naglagay ako ng yung kakang gata talaga siya na walang halong tubig. Ayan, kasi yung una ko nilagay guys is may tubig na konti yung paghalo doon para hindi naman malapot masyado. At ngayon, yung panghuli, yun na yung nilagay ko na kakang gata talaga siya. At ito na guys, ang ating gulay for today. Yung ating ginataang pakbet. Ayan, yummy, yummy ang ating gulay for today. Thank you for watching guys. Bye! Yummy, yummy ang ating gulay for today.